Bago ka na palang management, kailan pa yun?
Um, sorry, kumakain ako ng Red Wing.
Okey, ay sorry, oo.
Forgive me. Mm. Well, um, simula ng two thousand eighteen, ay, two thousand eighteen, yes, nagsimula ako ng sarili kong recording label and talent management and publishing house, no? O C Records ang pangalan.
Spell, A
O C. O C. Um, so kami ni, ni China, my wife, ang nagpapatakbo ng, ng company, no?
Mm.
So yun ang ginagawa rin talaga namin, uh, right now.
Business niyo. Oo, bakit niyo naisipan?
So, ano, alam mo, para siyang ano eh, para siyang biglang, para siyang manna from heaven na nangyari. Alam mo yun, parang nung time na yon, um, hindi ko rin alam yung, kasi nung minanage ko yung banda na Four of Spades, um, yes, and then nung si, si Unique, eh, nung nag-solo si Unique, uh, nagpa-manage siya sa akin.
Four Spades.
Naghahanap ako ng record label talaga na pwedeng namin puntahan.
Ah, that was your second band? O third band mo na yung Four Spades?
What do you mean?
Yung Four Spades, ah, ibang banda 'yan, hindi ka kasali diyan, okey.
Yes, na minanage ko before, for, for, for a while. And then, um, ayun nga, parang nag, nagsimula kami na, um, mag, mag-ikot ng iba't ibang labels, no? Until si, si Boss Vic, um, nag-reach out sila sa amin and, um, nag-meeting kami, and then nagsimula kami ng ano, uh, ng sarili naming record label.
Ah, pero walang ano 'yan, walang hindi kasama si Boss Vic diyan?
Kasama si Boss Vic. Actually, si Boss Vic ang rason kung bakit siya ang naniwala na, na kaya naming, uh, yes.
Ah. Magtayo ng sariling label, oo. So, ano siya dun?
So, ah, bi-, ano namin, ah, partner namin sila Boss Vic, mga Del Rosario sa, sa O C, yes, ano.
Ah, oo. Naku, mga original ano, re mm, tycoon ng mga recording labels ng
Ano, yes, nako, um, um, uh, yes, ano kami ni Boss Vic, kami ang co-chairman, C E O ng, ng company.
Oo.
So, I'm, I'm, ano, napakaswerte ko, napakaswerte ko na meron akong, um, business partner slash, um, guiding light and mentor na nandyan para, alam mo yun, mas maintindihan fully kung ano yung nangyayari na.
Correct. Mentor ba? So yu mm. How can you go wrong kung ganyan naman may Boss Vic at Ilacad, Diyos ko.
Nako, napakaswerte ko.
Mga Octoarts Vicor days pa 'yan.
Napakaswerte ko kay Boss, and kay Boss Vic, ibang klase.
Oo.
Mm.
Anyway, pero anong latest ngayon, may bago kayong single, may bago kayong album?
Okay. So, ngayon ako, um, it's my twentieth year in the industry.
Oo.
At maganda nga tong Sessionistas kasi ang gandang, ang ganda niyang way to kick off the, the, the year, no?
Oo, for the twentieth 'no, oo.
Eh, yes, for the twentieth. Um, well, um, definitely, may meron akong mga nilulutong kanta na, na, na nagsustudio work ako ngayon. Nagre-record ako ng Mga kantang matagal ko na rin iba, matagal ko na tinatrabaho, iba, bago, pero kumbaga nasa recording stage ako ngayon.
Nagawa, hindi na, oo.
Um, uh, it's gonna be a busy year.
Hindi, tsaka
Sobrang busy nitong taon na to dahil maraming ano, maraming nangyayari.
But you tsaka siyempre kailangan you have to celebrate your twentieth, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, may any plans ba of a big concert or ah, so
Mahaba pa ang taon. Mahaba pa ang taon at, at nakaplano na yung taon sa totoo lang.
Celebration for the twentieth, oo.
Oo. So, for, for all the activations na mangyayari, naka, ano na yan, naka-pipeline na yan.
Hmm.
Kat, kat, nag-usap lang kami ng team ko nga about it. But, um, kaya sabi ko masyado pa maaga yung, yung twenty twenty-five para tumalon na ako agad doon. Parang dahil sa dami ng plano, ang, ang gusto ko sana is maging present at ma-enjoy yung mga projects na ginagawa ko at the moment.
Oo.
Like itong Sessionistas, parang itong, ito nito, naka, nakatutok ako sa kanya ngayon.
So, after nito?
Tapos yung susunod, may, may next phase, may tour na ganito, may, kumbaga maraming marami na ayos.
After nito, ye Oh, pero kaila wala ka bang target date for the anniversary, twentieth anniversary?
So, hindi, ako kasi trato ko sa kanya isang buong taon siya. Parang isang buong taon ko siyang sineselebrate na, na twentieth year ko, parang ganon.
Ah. Oo, oo.
So, hindi siya yung para like, on this month, ito lang yung magiging, hindi, parang inaano ko lang.
Oo. Oo.
Um, and gusto ko siya maging celebration talaga na yung pakiramdam ko talaga is yung nagse-celebrate ako ng walang pressure, ng walang parang kailangan ito kasi ito dapat yung, ito yung traditional na ginagawa. Hindi, parang ako gusto, gusto ko ma-enjoy yung taon. Yun yung, yun yung goal.
Oo.
So I'll, I'll be, I'll be packing it with music and, um, lahat ng ginagawa ko, lahat ng
Oh, ju you you just take your pace. Kung may dumating na concert, anniversary concert, go. 'Pag wala, okey okey lang, oh.
Yes, yes. Yep, yep, yep.
Hindi kasi ang inaabangan aabangan for sure ng fans mo 'yang anniversary concert and for sure they will want to see yung kasi part ng journey mo ng twentieth mo yung pagiging band leader mo ng, ah, ano nga ba yun?
Mm-hmm. Mm. Ano, ah, Sponge Cola?
<laughs> As na <laughs> sorry.
Ah,
Oh, yun siyempre yung gano'n 'pag nag-anniversary concert ka ba may posibilidad ba na gano'n na in okey.
no, no, none.
So, pero you will not reminisce yung mga nangyari sa'yo during the Calla Lily journey mo, days mo? Yung mga songs na nag-hit.
Yeah, yeah, la, ano naman yun, lagi namang special yun kasi yung, yung entity na nabuo na yun is very, ano, uh, it's a very special, um, thing that happened in my life, di ba? Um, ka-, major, major, di ba?
Major.
But, um, you know, ang sabi ko nga, ang pinaka, ang pinaka focus ko at the moment is yung nangyayari rin ngayon mismo.
Oo.
So, alam mo yun.
Yu yung kung ano yung dumadating.
Pero yun yun, yung to answer your question, like in terms of like reunion and stuff like, ako, I'm focusing on myself. I'm focusing on the music that, the music that I'm creating now and kung ano man yung mga iba ko pang ginagawa.
Oo.
But ang ano ko kasi talaga, yung kung tatanungin mo ako, ang full-time job ko talaga is maging family man, ano, maging tatay at maging asawa sa...
Ni China.
Oo, so nandun ako.
Talaga ba? Daddy-daddy ka na?
Oo, ano yun, um, kumbaga, yun ang number one.
Ah, and then
Walang-walang makaka-top dun for me. Di ba? Parang, kaya, kaya ang galing din kasi yung wind ko, like yung, yung kung paano ko rin tanggapin yung opportunities, eh naka-angkla rin siya sa, sa pamilya ko. Kung ano yung, yung, oo, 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 kasi ano ko, yun talaga, that's, that's, at, at masaya akong ginagawa yun.
Susuwak din sa schedule ng being a family man, oo. Yan ang priority mo. O kasi usong-uso kasi yung mga reunion-reunion, 'di ba?
Mm-hmm.
Inaabangan na 'yan, 'di ba?
Hindi naman porket uso eh, kailangan gawin. Di ba?
Okey, okey.
Parang, kung sa akin, depende, depende sa sitwasyon yan ng mga tao at mga bagay-bagay at ng panahon, di ba?
Eh, kung may mag-offer? May magpo-produce?
No, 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 no.
Ah, definitely no?
Wala, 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 wala ako.
So, it mukhang mala mukhang hindi pa rin kayo okey ano?
Hmm. Ano na yun?
Oo.
Ako, it's, uh, for me, it's, uh, okay na yun.
Sarado na?
Maganda na yung nagawa ng banda. And I respect that, di ba? Um, it's, di ba? It's been a great ride.
Oo, pero kaya lang meron pa rin gumagamit ng Lily, eh.
So, an-, ano naman?
Okey.
Di ba? It's, I mean, they, they can do their thing, can do my thing.
Mm.
So, all ano lang ako, parang, it, it's my twenty-eighth year. So, nakafocus ako on all love and respect and kumbaga gusto ko yung tama yung pakiramdam ng lahat ng tao.
Personal. Oo, tama. Kaysa nga naman magdadala ka pa ng pressure 'no?
So, ako, oo, oh, wala, walang, walang point eh.
Oo, 'di ba?
Walang point na mag, ano ng, ano. Kaya sabi ko, kung anong ginagawa ng mga tao, I wish them well.
Oo.
Um, and, you know.
Pero eto lang, ah, Kean, may nakarating lang sa'kin, last ko na 'to siguro.
Mm, mm, mm.
Kasi may nakarating sa'kin na sa isang concert ano daw, gigs, mga ganyan, may mga banda, pinagbabawalan mo daw kantahin ng Lily yung hit song mo.
Mm-hmm. Bakit?
Oh, may gano'n bang issue?
Ah, sa akin kasi, ang pinaka, ano ko dyan, ang pinaka, ah, take ko dyan, lalo sa banda, ganun ka-special ang banda eh.
Kasi Hmm.
Di ba? Parang hindi naman yan yung bagay na parang tataryahin mo isa't isa, isa-isa pag hindi na magkakasama. Di ba ako naniniwala ako lahat ng miyembro ng isang magical na something, eh may karapatan para gawin yung naging parte sila na yun. Di ba? Kahit sinong miyembro doon, walang problema doon. Dahil parte yun eh. Parte yun ng magic, di ba?
Hmm.
So, for me, it's ano lang, it's uh,
So, pwede nilang kantahin, pwede mong kantahin?
oo naman. Oo naman.
Ah, so wala kaming sinasabi na pinag oh, 'pag kinanta ko 'wag niyo ng kantahin, ah.
Wala, parang, ah, ako alam niyo, ma- ano na yan eh, parang like, ah, na, naririnig ko rin siya sa mga ibang mga group and all, pero ako ang take ko dyan talaga, di ba, parang napakaganda at lupit nung nagawa nung banda. Di ba? Kahit sinong miyembro nun, for me, merong right na tugtugin yun dahil part sila nung magic na nangyari na yun. Hindi siya yung parang, oh, hindi ka na parte ng grupo, you can't sing this song anymore. Sa dami ng, ng tumutugtog ng mga kanta, di ba? Kasi nang, nang, nangyari lang, parang it's all, ano, it's becoming personal. Di ba? But when in fact, hindi mo talaga siya kayang isa-isahin. Hindi mo siya pwedeng ipiyesa-piyesa na, oh, dahil wala ka dito, dahil wala yung ano dito, yung gitara o yung ganun. Hindi siya ganun eh. Art siya eh. At ang, di ba, when art becomes, yes, when, when art becomes successful, it unavoidably becomes a business.
Masterpiece siya.
Di ba? So, and when it becomes a business, kahit anong gawin mo dyan, meron at merong maapektuhan dun sa personal na side, which we understand.
Oo.
Pero dun sa tinatanong mo, sa akin, ano eh, hindi siya, parang it's, ang, ang corny isipin na parang merong ganon. Eh, music yun eh. Di ba, yun nga yung power ng music eh. Yun nga yung, yun yung power ng music, di ba? Parang kung malungkot ka at gusto mo kumanta ng isang kanta, kakantahin mo yung paborito mong song, di ba? Ay, so, oo eh, parang ako yun lang, yun lang yung sa akin, ma'am.
Yung ganun-ganong kanta, 'di ba? Yung tunog niya, yung gano'n niya, 'di ba?
Parang, ang, ang art, dapat hindi pinag, hindi siya yung something na parang pinagkakait ng, alam mo yun?
Kay Oo. Kung sino man, 'di ba?
Oo eh, oo eh, di ba?
Kaya composer ka nung song, pwede ko 'tong kantahin, 'di ba? Bilang individual. Hindi na ano lang basta.
Yes, yes.
And kasi kung what maganda yung explanation mo, Kean, ano, very good. Eh ngayon kasi meron ding issue kay Joey Generoso na ganyan, 'di ba?
Wala, al- alam nyo, oo.
Kaya bakit nagkakaroon ng mga gano'n, ano, 'di ba?
I, I think it's ano, ang ending niya is yung personal na side, 'di ba?
Oo, hindi na yung dahil sa
Parang hindi siya yung hindi siya yung dahil uh, ito, hindi, alam mo yun, naging, alam mo yun, for me, ah, it's very very ano, personal yung dating, 'di ba?
Dapat hindi gano'n, ano?
Bakit kasi, 'di ba? Hindi ko rin hindi ko rin naman maintindihan kung bakit kailangan na ganon, 'di ba?
Ipagbawal, 'di ba?
Parang
Naging part din naman talaga kay 'di ba?
exactly, 'di ba? Nung, so nung panahon na kinakanta nung singer yung songs na yon, okay lang kasi nandun, pero pag wala, hindi pwede. Pero yung singer yung nagboses, much like yung drummer ang nag-drums doon o yung gitara ang nag-ano nun, yung ganun, lahat yun parte yun eh.
Oh, 'di ba? Tugtog tas
Hindi naman, sabi ko nga sa'yo, hindi yan isa-isa na gaganunin mo na, okay, uh, dito ka, hindi.
Mm, pwede rin nilang kantahin. Tatapyasin, oo.
Ang, ang, at the end of the day, it's ano lang, pag may, pag may ganun siguro, nagiging ano siya eh, nagiging parang, pero so, kasi nga syempre banda eh, di ba?
May personal grudge na, 'no?
Parang, ano eh, nang, nangyayari talaga siya sa sa dami ng story ng banda, di ba, na ano, kung titignan mo ah, kung titignan mo lang talaga, nasa personal siya, oo, nasa, parang for me, yun ang, yun ang take ko, hindi siya yung parang sa, sa mo titignan na anggulo, di ba?
Ganun talaga ata. Oh, in general 'to, ah, hindi lang ano. Mm. Yes, oh.
Parang,
And final na ano, ang parang sa ano mo diyan, wala kang pinagbabawal, lahat pwedeng kantahin ng kanta.
wala, wala, parang, Wala.
Thank you. Ano pa, a- ano nga asahan namin sa'yo after this Sessionistas?
Marami. Marami mangyayari ngayong taon. Um, sabi ko nga, nagsusulat ako ng mga bagong songs, nagre-record ako, nasa studio ako ngayon.
Yes. So.
Um,
Ay, acting.
uh, meron akong ano, may mga uh, ginagawang proyekto na um, well, yung Bar Boys two, nag, I think sisimula na silang mag, uh, paingay. Um, so I'm doing Bar Boys two. Um, ayun, basta maraming mangyayari. Maraming, maraming mangyayari ngayong taon.
Okay. Si China ba magiging active ba ulit? Kumusta siya?
Ngayon, si China, um, okay naman si China, thank you for asking. Um, ano, very, yes, very busy siya ngayon sa, ano, sa, yun nga, sa record company namin, sa management.
Kasi hindi na siya visible masyado eh, no? Ah, hands-on siya.
Siyang vice president for artist management and development.
No.
So, do-, dun siya ngayon, uh, busy at nag-enjoy at, uh, nag-aalaga ng pamilya, naalagaan. Thank you, China, for always taking care of us.
Il- mm, ilan na anak mo?
Um, ayun, dalawa.
Malalaki na.
No, I have, uh, well, malaki na kung sa titignan ko ha, pero eight years old tsaka five.
Ah, malaki na. Oh, any plans of addition?
So, no, okay na ako.
Parang, ah, no more, why?
<laughs> Okay na, okay na.
<laughs> Puro boys ba? O, puro.
No, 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 girl and a boy.
Ay, okay na nga. Tama. Oh, thank you so much.
Yes, okay na.